Nasaan yung flat?
Booking reference yun ba?
Ito, ah PAR PR685.
PR 685.
Hahanapin mo dyan yung PR685.
Nagturo yung ligaw eh.
Oo.
Tapos, makikita mo may katapat yun na kung anong number. Tapos may makikita ka yan, mga 6, 7, 8, 9, ganyan.
Yung ganun, 6, ganun, ah,
Tapos doon mo makikita kung
Ano, ano?
Nagturo yung, oo, nagturo yung ano talaga maligan.
Nagturo? Ano?
Ah, Jen, di ko makita ang Almira.
Oo, ang lapit-lapit lang naman. Tapos ito, grabe siyang mag, ano,
Ay, kuya, nag, kuya, nagtitiwala ka ba dyan sa nagtuturo sa'yo?
Ano, ano?
duda ako. Boarding pass, ano kasunod?
pag nabigyan ka na ng boarding pass, hahanapin na doon.
Ang alin?
Nakalagay doon kung ano yung gate. That's wala dinala ko yung sample ko. <laughs> Ng letters, yung gate C.
Ah,
Oo.
Yung sakay kasi dati C.
Oo.
Tapos, maglalakad ka ng pagkalayo-layo.
malayo? Saan ang daan?
Merong, pero depende.
Doon? Doon?
Depende kung anong gate.
Oo, kuya. Pakaliwa yun.
Nag-narrate na kami dala niya.
Okay. Oh, wow.
One, two, three, four, five.
Super excited na.
Oo, I'm so excited.
Hindi ikaw, hindi ikaw.
See you guys.
Oh, hindi ikaw.
Ikaw. Kakabakasyon pa lang.
Ikaw ba? Ikaw na naman.
Ito nang next.
Yeah.
Yes! Ano nafe-feel mo?
Kabado, syempre.
Ah, kabado. Kaya kabahan kasi first time niya.
First time ko po.
Siya lang mag-isa, no?
Puro first time.
First time mo mag-isa.
Oh, wala akong pera.
Alo. Okay lang yan.
Kuya, baka makara-